Lagaw na!
Sabi. Hali kami sa pag-uring.
Nagano ka mo duman?
Naghatod ng kadikit na buyo. Ah, dikit lang buyo ko sa nakagaradan. Nag-ano ano ko, di ka naka, di ka nakatuktok.
Borot na naman ako. Borot na naman ako.
Kasi kaya ba mo, kaya ano mo?
Hmm?
Kasi kaya ano mo?
Kaya daw yung TikTok, pero
Kasi kaya ano ano?
kayo naman na ano.
Kasbod lang yun.
Kaya pa rin yun yun.
Ay, daya ka dyan. Okay ka pa.
Ako akong ano dyan, yung pili na ano, yung
Diyan, sa mga harababa.
piling yung ano, tubo.
Wala ko diyan ah.
Hindi na ako baagi.
Ha?
Malok ko.
Uka yan, manok suka.
Gago! Ayan po ang palaya ng aking store. Oh. Ayan oh, nakikita nyo yan oh. Ayan, ah, gabihan pa ang mga mga basog.
Ginagawa mo.
Gabihan pa ang mga basog.